So yun nga guys, so nandito tayo ngayon sa Tayuman, sa ilalim ng LRT, kahabaan ng Rizal. Ano to eh, Tayuman Station malapit. Ayun, may Jollibee. Ayan, kung natandaan niyo yung ano guys, yung tinulungan ni KaFoodtrip. So tulungan natin guys si Lolo na i-share yung video na to para kung magkano kikitain ng video na to, ibibigay natin lahat sa kanya. Nakakaawa kasi si Lolo guys, kasi isipin mo, 80 years old na siya. So pilit pa rin niya magtinda para sa kanyang ano, para sa kanyang gamot. So napanood nga natin dun kay KaFoodtrip, dun sa vlog ni KaFoodtrip, 80 years old na si Lolo. Tapos kaya niya ginagawa yung pagtitinda para sa kanyang maintenance. Ayan, so yun. Bibili tayo sa kanya guys para makatulong din tayo. Ano lang naman to eh. Marshmallow, tapos mga candy. Meron din siyang chichirya. Uulitin ko, tulungan nyo ko sa pag-share ng video na to para kung magkano ang kikitain ng video na to, ibibigay natin lahat sa kanya, babalikan natin siya dito. Kagaya din nung ginawa natin dun sa dalawang batang vendors. So ngayon si tatay naman yung tutulungan natin guys. Yun pa rin guys. I-share natin yung video na to para kung magkano kikitain, ibibigay natin lahat sa kanya. So ganun lang guys, wala na akong hihingin sa inyo na kahit piso o kahit magkano, wala na akong hihingin. Ang hihingin ko lang sa inyo guys is ma-share lang yung video na to para malaman ng iba at mapanood. Tapos yun, kung magkano kikitain, ibibigay natin sa kanya. Lapitan natin guys, lapitan natin. Tapos pili na rin tayo. Tay, magkano marshmallow?
10 lang po yan.
10?
Opo.
Kunin ko na po lahat.
Sige po. Ayan, plastic. Seven po.
Kano po lahat?
17 lang po.
Okay na po yan.
Ay, salamat po.
Sige po. Napanood ko kasi yung video nyo kay ano, kay KaFoodtrip.
Ah,
O, napanood ko po kasi. So, balak ko po kasi ano, kung magkano yung kikitain dito sa video, kung merong manood sa akin, kung merong manood. Pag lumaki po yung views, tapos kung magkano po kikitain, lahat po ng kikitain, bibigay ko po sa inyo.
Ay, salamat.
Pag nandito po kayo lagi.
Oo, lagi. Pagka umaga, alas 8 hanggang alas 11. Pagka hapon, alas 3 hanggang alas 6. 3 oras kami.
Tatay, ilang taon na po kayo?
80.
Bakit niyo po ginagawa yung ganito? Sa ganyang edad?
Nakakainip sa bahay. Galing nga matatanda, walang exercise.
Ah, okay. Okay po. Okay po.
Sige ka lang nakaupo o nakahiga, nanonood ng TV o ano. Mas mabuti nga ito eh. Kaya umabot ako ng 80. <chuckles>
Pero nauubos po yan maghapon?
Hindi.
Ay, natitira din po.
Lalo na pagka umuulan, ay hindi.
Pero okay naman po yung bentahan.
Okay lang eh, tatatlo lang kami sa bahay eh. Magkano lang naman ang ano, pagkain no. Pagka sa upa sa bahay, yung anak ko ang ano, nagbabayad. Yung pagkain lang sa amin, ay tatlo lang kami.
Okay po.
Eh matipid kami mga senior, eh, konti lang kinakain eh. At tulad ko, diabetic ako. Pili ang mga pagkain ko. Gulay, isda lang. Bawal yung mga adobo.
Pero malapit lang po kayo dito.
San Lazaro lang.
Pero araw-araw naman po kayo nandito.
Araw-araw.
Ah, sige po.
Opo.
Ano, babalikan ko na lang po kayo pag ano, pag swertehin tayo, maraming manood.
O, sige. Opo. Sige po.
Sige po, maraming maraming salamat po.
Sige po, salamat din sa inyo.